Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Mayroon akong good news sa iyo raga dahil meron akong nalaman na bagong bonus trasporto na yan ay higit pa sa sixty euros dahil ang bagong bonus trasporto na ito ay worth one hundred euros. Yan ay magsisimula na next month kaya maigi na malaman mo kung yan ga ay para kanino at papaano ga mag-a-apply niyan. Tapos ay meron akong reminder sa iyo raga dahil simula sa eight A M ng October one, twenty twenty-three ay start na ulit ng click day para sa bonus trasporti na up to sixty euros. Ituturo ko sa iyo raga ang dapat na gagawin mo para na sa ganun ay maka-avail ka niyan at hindi ka mauubusan ng pondo. Totoo ga rin na ang bonus trasporti ay mananatili na next year at tuloy-tuloy na yan as in sa buong twenty twenty-four. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati na solid raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento o kaya naman ay gusto mo ga na mag-apply ka ng bonus, oppure kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo at saka sa iyong pamilya. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na isubscribe mo ko riyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Friendly reminder raga, simula eight A M ng October one, twenty twenty-three ay start na ulit ng click day para sa pag-apply ng bonus trasporti na up to sixty euros. Yan ay gaya pa rin ng dati, a-applyan online doon pa rin sa official website ni Bonus Trasporti. Wala namang nabago doon sa mga procedure. Kaya raga, kung yan ay ginagawa mo na dati pa, ibig sabihin ay dating gawi laang. Magagawa mo ulit yan. Ngayon, ang dapat nating uh, i-take into consideration ay yung word na click day. Dahil nga nang sa limited na yung uh, pondo para dito sa bonus trasporti, kaya ang mangyayari talaga ay paunahan. Kailangan na ikaw ay maagap para na sa gayon ay ikaw ay makakaabot pa at magkakaroon ka pa ng bonus trasporti, makakahabol ka doon sa pondo na nakalaan. Salamat na nga laang uh, dahil doon sa bagong dikreto na inaprubahan last September twenty-five doon sa Consiglio dei Ministri ay nagkaroon ng additional na pondo na kung saan ay alam natin, nabanggit na natin yan doon sa ating mga vlogs na lumipas, ay twelve million euros ang idinagdag na pondo para dito sa bonus trasporti. Pero despite sa additional na pondo na iyan, although mas marami syempre ang makaka-avail dahil nga nadagdagan ng twelve million euros, ay Malaki pa rin ang posibilidad na hindi mabibigyan lahat. Kaya sabi nga ng mamay ay daig ng maagap ang masipag. Pero baka naman ikaw ay uh, magre-request na agad ngayon, subito ay ikaw ay pupunta agad doon sa bonus trasporti, ay kailangan mo pa na maghintay raga. Kasi ngayon, kapag ka ikaw ay nag-log in doon sa sito ni Bonus Trasporti, ari pa ang iyong makikita. Hindi ka pa pwedeng mag-apply ng voucher. Ulitin lang natin na mula eight A M ng October one, twenty twenty-three, ang start ulit ng pag-apply online. Yan yung click day na nakaset ngayon. Kaya kahit na araw ng linggo bukas, kung gusto mo na maka-avail ng bonus trasporti, dapat ay gigising ka ng maaga at ikaw ay pipila na agad online. Di ka last month, kung ikaw ay nag-apply ng bonus na iyan, ay mayroong koda. Kailangan na ikaw ay pipila muna. Tapos, hopefully, ngayong uh, pagkakataon na to, pagka ikaw ay uh, nakapila, tapos ay toka mo na, ay meron pang pondo na natitira. Kasi marami noong nakaraang buwan na kung saan ay pumila sila ng matagal, isang oras, isang oras mahigit, tapos ay nung toka na nila ay wala na daw na pondo. Reminder ulit ha, sa pag-apply nitong bonus trasporti na up to sixty euros, hindi kailangan din eh ng I S E. Ang pinagbabasihan dyan ay yung reddito personale noong twenty twenty-two na dapat ay hindi mas mataas sa twenty thousand euros. Take note raga ha, ang sabi natin ay reddito personale at hindi reddito familiare. Ibig sabihin ay ang basihan na reddito or income ay kada tao at hindi reddito na total na reddito ng buong pamilya. Ngayon, bago natin na alamin kung next year ba ay tuloy-tuloy pa rin at mananatili ang bonus trasporti, pa-request muna raga. Sana ay matulungan mo ako na ako'y makapagpatuloy sa pagbablog. Kung gusto mo, pwede na ako ay regaluhan mo ng super thanks. Madali lang naman yan, i-click mo lang yung super thanks icon. Oppure, pwede rin na ako ay padalhan mo naman ng stars. I-click mo lang yung give stars. Para naman matulungan din kita hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Next bonus naman na pag-usapan natin ay yung bonus trasporto pubblico locale or kung tawagin nila ay T P L. Ang bonus trasporto na yan ay nagkakahalaga ng one hundred euros. Intended ang bonus na iyan sa pagbili ng abonamento annuale o plurimensile studenti para sa trasporto publiko. Pwede na yan ay gagamitin doon sa Metropolitana, sa tram, doon sa autobus at saka sa mga treni. Ang application ng bonus na ito na pinag-uusapan natin ng bagong bonus trasporto publiko ay online. Kailangan na meron ka na either na SPID, C I E o kaya naman ay C N S. Para kanino ang bonus na iyan? Para sa lahat ng mga persone fisiche at saka giuridiche na dapat ay residente ng Regione Piemonte. Dapat din sila ay nagmamay-ari ng sasakyan na either diesel Euro three, four o kaya naman ay five. Ang application online ay magsisimula ngayong October thirty, twenty twenty-three doon sa parehas na uh, pambili ng abonamento o kaya naman ay rimborso. Kaya Raga, kung ikaw ay taga Regione Piemonte, tapos ikaw ay pwede na mag-apply ng bonus trasporto na iyan, bisitahin mo ang official website nila para doon pa sa mga karagdagan na information. O Raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na hanggang ngayon ay hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay mag-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mo din kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima! O raga, by the way, bago natin tapusin ang vlog na ari, ay alamin natin ngayon kung yung bonus trasporti ay tuloy-tuloy at mananatili next year, ngayong uh, taon na twenty twenty-four. Ang sagot raga ay hindi pa one hundred percent na yan ay sure na matutuloy na at uh, magkakaroon sa buong taon ng twenty twenty-four. Pero yan ay napag-usapan na nila doon sa parlamento at Ipinopropose nila na magkaroon na mabigyan niya ng immediate na refunding para sa buong taon ng twenty twenty-four. Let us hope na matuloy iyan at magkaroon nga ng immediate na refunding sa buong taon ng twenty twenty-four itong bonus trasporti. Kasi malaking tulong din yan, yung bonus trasporti, sa lahat ng mga estudyante at sa mga nagtatrabaho. Kaya gaya ng dati Raga, abangan natin kung anong mangyayari, hayaan mo, babalitaan kita. Maraming salamat sa iyo, Raga.